Yo!
Oy, lapo na naman.
Lapo na naman.
Oh, lapo na naman.
Yun, lapo na naman.
Ala.
Yun na.
Sa Joy. Ha?
Ba!
Joy?
Idol!
Lapo idol.
Yun na. Yun na mga katropa.
Yun na, idol. Lutang idol.
Uy, lumutang na.
Ayan oh.
Lumutang na yung laki.
Hala, kalaki idol. Oh.
Okay.
Ah, oh, mabigat yan, mabigat, mabigat.
Ay, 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 ay.
Ah! Ay!
Alak, alak, alak.
Ah!
Ah!
Oh!
Grabe.
Yung mga idol.
Tapos, mahangin si idol pero hindi gaano malaki ang alon.
Masyadong mahangin.
Hindi masyadong mahangin. Kulimlim, ganda ng panahon. Yari.
Yari.
Hindi pa rin mabago si Idol Me, ang babaeng kalawiti.
Ay, si Joy.
Si Joy.
Kanan.
Kanan yan si Joy.
Ah. Yun, pasimpleng kwan lang ah, hila ah.
Yan lang yan. Ayan idol. Uy, lapo na
Yun, lapo
Lapo na naman.
naman idol.
naman.
<laughs> Lapo na naman.
Zero.
Ah.
3-0.
Please na idol.
Pag ulan-ulan, maglabas pala yung mga brown ano.
Ha?
Huli na naman.
Huli din si Joy ah. Palaban din si Joy, palaban din.
Palaban din si Joy.
Lapo?
Lapo.
Ay, lapo.
Ha? Uy! <laughs> Uy, big eyes.
<laughs>
Uy.
Lapo daw.
Lapo, ang laki ng mata idol. <laughs> Kala ko lapo na. Laki palang mata.
Ulam.
Pang-ulam.
Ulam.
Lapo na.
Ulalam.
Apat agad. Yan idol oh. Kailang huli oh. Apat agad.
Ariya ulit.
Ari ulit.
Habang may kumakain pa. Habang may kumakain pa.
Habang may kumakain pa. Ano may? Papa?
Naghinoktok man siya.
Hmm?
Naghinoktok.
<clears throat> Nagidagat si Mi.
Dagat.
Kasi medyo malon-alon kasi.
Ha? Yun.
Kung hindi lang sana malakas o malon-alon.
Yan idol oh.
Gimingaw siguro siya ni Boy Boy.
Mayroon talaga.
Ha? Tanggal?
Iyay.
Susayang idol.
Sablay agad.
Sablay ah.
Sabay agad. May kumain pa? Ay, sayang nga boy.
Sayang.
Sayang.
Yoy, sayang. Sayang. Nakakakit kayo ako.
Yan ang huli nila.
Kaapat na.
Nakaapat na sila.
Idol, taga-taga lang.
Ha? Tiyaga lang.
Tiyaga lang. Linggo kasi ang magkambal. Walang pasok.
Yun.
Kaya sumama.
Yan.
Taga lang.
Tiyaga lang.
Pag may time.
May time. Yun na, bumalik na.
Balik, balik ng
Bumalik na ang sablay kanina.
Ah, laban na. Idol. Yun na. Yun.
Ah, dapat naman.
Lah. Dali na naman.
Yun, lapo na naman.
Lapo na naman.
Lapo.
Lapo na naman, idol. Pangatlong lapo to ah.
Huwag silang nakakain. Huwag silang nakakain. Lang ako.
Pangatlong lapo na. Uy. Hindi matanggal, bahala ka.
Eh.
Ta. Yan na. Yun.
Tanggal.
Ha?
Tanggal.
Tanggal? Eh.
Gaan.
May pain pa.
Ano?
Wala na pain? Asus. Siya, ulo lang iwan.
Sayang oh. Ulo na lang naiwan.
<laughs> Iwan na lang idol.
Liwanag ulo.
Ano naman?
Pulang si May, oh. Parang hindi pa, parang matamlay pa si May, idol ah. No, may sakit ka pa, wala na? Ha? Ah, wala na pala, idol.
Kay ligo lang ni May. Galing sa lagnat.
Pala.
Isang linggo.
Isang linggo?
Isang linggong
Isang linggo pag-ibig.
Lagnat.
pag-ibig.
Lagnat ba?
<laughs> Lagnat.
Ayan mga idol, oh. Sa nagtatanong kung sino si Joy. Ayan, si Joy.
Yan, si Joy.
Ayan. At yan, si May.
Idol!
Ayan.
Saan ang tanda nila?
<laughs> Yan oh, may nunal.
Ang tanda. Yan ang may nunal si May, si Joy.
Ah, may nunal. Joy, kanan.
Yan. Yan eh.
Ayan, kaliwa, si May.
Yan. May tanda si Joy.
Ayan.
Nunal.
Ayan, magkamukha talaga yan sila, idol.
May kamukha talaga.
Hindi ka talaga maano, malilito ka talaga. Kahit ako minsan, nalilito din ako, idol. Parehas pa maganda.
Di ba kalawiti si ano? Si May.
Si May, kalawiti.
Pag kalawiti, ganyan mo lang. Yan, si May. <laughs> Pag ano, yan si Joy. <laughs> Ipikit mo lang yung mata kabila. Yan, si Joy na yan.
Joy, wala pa, Joy? May, wala pa?
Ba nagbalik na atas?
<laughs> Wala pa nagbalik na katakas?
Hindi na, ulit. Sa'yo, Joy, wala pa.
Yun, idol, oh. Yun. Uy, lapo na naman, malaki.
Lapo na yun.
Naman!
Yun, oh.
Lapo na naman.
Yun. Yun, oh.
Oh.
Kumantag agad si Joy, ah.
Pula mi. Pula.
Lah, ayun, lapo, idol.
Pula. Ay, kadako.
Lapong idol!
Idol.
Eh.
Kalaking lapo, idol.
Laki!
Kadako sa lapo.
Lah.
Ubir.
Over talaga, idol.
Beer!
Ubir yun.
Pulang-pula.
Lah! Pulang-pula ang pag-ibig.
Pulang-pula ang pag-ibig daw, idol.
Ibig.
<laughs> Yun, oh.
Yun.
Pagkadami na.
Amin na sila.
Mabisa talagang galunggong oh.
Oo.
Anong pain nila galunggong?
Kung kumain. Yung sariwa, buti na lang nakaamo tayo ng ano, nakaamo tayo ng pamain.
Kumain.
Marami na sila.
Lakas ng palakas ah. Hangin.
Ay, malaki yung sasakyan natin. Kulimlim kasi idol, magandang ano, panahon. Naman idol. Ha?
La.
Tablay?
Ay, sablay.
Kapitaw.
Ikaw naman idol. Ayan. Joy, wala pa sa'yo Joy. Wala pa nakakita.
Yan, ang huli nila.
Kailan na ba sila? Hindi ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim yung ano, sose.
Anim. Agos na oh. Lakas ng agos.
Sayang yun niya. Takat yan eh. Ay, Joy.
Huli na, huli na naman.
Ayun, Joy. No.
Yo, lapo na naman.
Oy, lapo na naman. Lapo na naman, idol.
Lapo, lapo.
Na, may mga ano pa, oh.
May bukto.
Bukto-bukto pa sa ilong. Ayun, oh.
Uy, ano naman?
<laughs> Sunod ah. Ah, baka makatakas na naman yan, Mi. Surbol, Mi.
Oh, lapan!
Yun, lapo na naman.
Lapo dito idol ah. Ganda kasi ng panahon. Limlim. Yan. Dami na. Dami, dami. Ganti. Nakaganti rin si May sa wakas. Saka si Joy. No. Ganda. Hindi na kayo. Yan idol, bigyan na natin ng merienda ang mga bata. Yan. Yan.
Ayun, kay Joy, merienda mo na daw.
Kami.
Salamat mga idol.
Yo, thank you. Yung ano, pang steak, hindi ko nadala. Walang steak.
Anong stick?
Yun, meron pala idol.
Yun, may stick.
Yan, so. May nusa na dun sa ano, sa makina ba? Yung pang ano ng krudo, yun sana.
Krudo.
<laughs> Yun ang gamitin mo, mi.
<laughs>
Tinali mo, mi, wala. Huwag mo tali, mi. Huwag mo tali sa paa, mi. Apak lang, apak. Say, Joy. Dito yung ano, yung basura.
Merienda mga idol.
Yun na, panchaw.
Merenda mo na, merenda.
Dami nagadaang mga ano, samo.
Big pancham. Lami. Lami kayo. <laughs>
Ang dami na kasing huli nila idol, yan o. Nakailang lapo na sila.
Kaya pagod muna, pagod daw, pagod.
Oh. Seven. Yung lapo, tsaka yan o. Ano yan? Susi na yan. Pinang-apak lang nila idol yan, inapakan lang. Kaya ganun din kay Imi. Hindi natin pinatali sa paa idol, baka biglang kainin.
Madala.
Baka masugatan pa yung paa.
Parehas dati.
Parang dati. <laughs> Naghahintay sila idol ng mga kumakain na sila muna nagkakain.
Buksan mo na to.
Wait na.
Ah, maya na. Ah.
Okay na daw. Nauhaw lang siya sa kahila.
<laughs> Yan, ang huli nila mga katropa. Dami na, dami.
Ang dami.
Dami na. Yummy. Yun na.
Sa Joy? Ha?
Ah!
Joy? Ay, idol, tako.
Ah, tako ah.
Si Mio, walang ano siya.
Tako na siguro na, tako. Malaki na yan. Yun na.
Grabe.
Malaki na yan, malaki na.
Ah. Ayan, idol.
Malaki na yan. Dandahan ng Joy. Pira na yan, Joy. Yun na, puros na.
Kaya, Joy, kaya? Kaya daw, idol. Lang.
Wah, wala na. Hindi na halos mabira.
Ah. Tingin si Mio. Bakit ka po, idol?
Yun na. Yun na mga katropa.
Ayun, idol. Lutang, idol. Ayan, oh.
Uy, lumutang na. Lumutang na yung laki.
Hala, kalaki, idol. Oh.
Okay.
Ah, oh, mabigat yan, mabigat, mabigat.
Ay, ay, ay.
Ayan, idol. Ayan, oh.
Yun na.
Ah, kalaki, idol.
Di.
Ah. Ah, hawak, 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 hawak.
Alalayan, alalayan. Hawakan. Alalayan.
Ah. Ah. Halaka, halaka, halaka.
Ay!
Ah.
Ah!
Oh.
Yung mga idol.
Grabe dako ah!
Grabe na kuha. Oh. Eh. Grabe laki, idol.
Grabe dako!
Oh. <laughs> Eh.
Ba?
Lupa, idol.
Diba?
Dako. Ha?
Ko.
Kadako.
Dako ah, oy!
<laughs> Ah, si Mio, napatawa na si Mio. Oh. Ayan, idol.
Grabe chamba ni Joy ah!
Pa.
Ah, kalaking grouper, idol.
Grabe laki.
Lah.
Laki.
Grabe laki idol.
Grabe.
Eh. Matawa si Mio.
Talaga may merinda talaga.
Kwarta, mga idol.
<laughs> Kwarta na, ayan idol.
<laughs> Kwarta na. May pambao na bukas.
May pambao na bukas.
Ang bao na ni Mi.
Yan. Eh, grabe laki. Tingnan natin.
Ako magtanggal, ikaw.
Ha?
Ako magtanggal, oh, sige, ako magtanggal.
Ikaw. Okay. Ayan, hawakan mo lang.
Hindi.
Hawakan lang.
Ano day?
Itulak mo na agad lang dyan.
Tulak natin to ga.
Pasok tayo, pasok.
Pasok natin to. Kay tanggalin natin.
Ano?
Laking laking lubaw ka dyan.
Hmm?
Grabe laking lubaw.
Grabe laki.
Laking luba?
Chamba pa dyan.
Ha?
Chamba.
Ito, nakimit lang oh.
Hmm?
Nakimit lang.
Sa lang gamay.
Oh. Dire lang oh, gamay lang kayo.
Ay, may gani kay wa. Sus.
Ah, gamay lang ka ano.
Alsada, alsada boss. O, asa kadako.
Sa. Grabe kuha oh.
Lah. Grabe.
Dako ah.
Gamay lang to ga.
Mga ilang kilo boss?
Mga 9.
Ha?
9 kilos.
Kana yun na. Lah kadako. Kalaki idol.
Ah.
<laughs>
Gamay lang oh, nakatangad.
Lang hindi pa na ano yung lah.
Tangad oh.
Eh, buti lang may hindi pa naka Joy, hindi nakabitaw Joy.
Kapit pa. Itaw.
Nani.
Sus.
Sus.
Buti na lang.
Buti na lang. Wala pa.
Sayang.
Kung nawala pa, mag-iyak ka na naman.
Iyak.
Iyak dyan.
<laughs> Yeah.
Luya siya eh.
Ah. Laki.
Ay na ulit mga idol.
Pain
Pain ulit, baka may dako.
Baka may
naman, pain naman.
Ha?
Uy!
Grouper?
tama pa.
Grouper din?
Hindi.
Ayusin natin yung ano.
Ayusin natin.
Balik.
Okay. Hindi makita natin yung okay.
Hindi ako.
Hindi mahirap yan. Ano? Dako day? Ha?
Gamay lang.
Pangsikan? Uy! Sabi mo pangulam. Ay, tiger pala! Ay, grouper din!
Tiger! <laughs>
<laughs>
Tsambahan.
Ay!
Grouper din, idol. Ayan o. Grouper din, tiger, grouper.
Roper!
<laughs> Grouper din, tiger. Tiger grouper. Hmm. Yare. Ano idol? Kainin ka dyan. Laki. Natakot siya, idol. Lutang siya, takot siya sa ano eh. Ilalim. Area.
Iya ulit.
Saan pa si Joy ah?
Pira-pira lang.
Pira-pira lang ni Joy.
May barkong dumaan mi oh. Ini lo, pangulong.
Pangulong oh.
Lawan, lawan.
Kumubli, kumubli. Malakas.
Tago yan sila kasi may parating daw na bagyo.
Oo. Malakas daw, malakas.
May bagyo.
Joy. Ha?
Tanggal.
<laughs>
Tanggal.
Sablay, sablay.
Tawa lang.
Lay.
Sablay.
Tawa lang si Mia. O si Joy ah.
Tsaga lang.
Grabe, laki ng grouper talaga idol. No? Ginawa ng idol. No?
Lumiit yung mga isda. Yung mga lapo, lumiit.
Liitan yung mga lapo natin. Magliitan yung mga lapo.
Nasa Mang Lores.
Malnourished, Marnolis.
Liitan Tapos na, malapit na.
Malakas ng agos.
Sabi ni kasi niya. Ano mi?
Simple lang Maria.
Hmm?
Simple lang.
Simple lang, simple.
Simple lang. Hindi na wala. Yun pala oh. Doon. Uy, lapo naman. Eh. Lapo na tayo, idol.
Lapo na naman.
Oh, ano? Lapo na tayo, idol. Day. Yo. Yo, ano? Dagdag ka dyan. Pira-pira.
Sa dami na oh.
Jackpot talaga.
Nangingitim na.
Oh.
Uy.
Mga idol.
Ha? Huli?
Mga idol.
Oh, huli idol. Ini si Imi.
Yan na. Yan na.
Ha?
Yan na.
Lako.
Yan na.
Woo!
Lapo na naman.
Oy!
Lalako na naman.
<laughs> Lapo na naman.
Nakalapo na naman. Nakalapo na naman. Nakalapo na naman.
Madiskarte mga asawa lang tagatanggal kay baka masugatan ang magkambal.
Katanggal tayo nito mga idol. Sugatan. Punuin nyo yung aquarium.
Kumapuno.
Ha?
Kumapuno.
Kung mapuno.
Maria ulit mga idol.
Punuin nyo yung aquarium.
Epic. Oh? Hindi pa nakatungtong? Ha? Bigla? Tumaan?
Tok-tok.
Sama ng panahon mga idol. Paikot na yung ano. Kulimlim na siya. Ayan oh, umikot yung ano.
Uumpisa na.
Mag-uumpisa na yung mga ano.
Sa ulap.
Itim, itim na, umpisa.
Pakapal ng pakapal.
Kain me?
Mga idol.
Wala na kain? Ano? Ha?
Dalawa lang pa.
Wala na kain?
Mga idol.
Ha?
Tayo.
Uwi na tayo? Kayo?
Kain.
Ikaw, Joy? Uwi na tayo, di pa?
Na lang.
Wala na.
Ay, parang sama ng pakiramdam.
Sa pakiramdam ng panahon? Ano mga idol?
Uwi na daw. Uwi na mga katropa.
Uwi na mga katropa.
Tara, uwi.
Let's go.
Yan. Idol. Kanilang mga huli, oh.
Pinakamalaki talaga idol.
Ito yung kanila sila, idol. Magkano kilo niyan? 800. 100 ang kilo niyan sa Pure Luba, idol.
Wala na, kumain.
Grouper.
Wala nang bawas oh.
Wala nang bawas. Wala nang nagkain.
Nagkain.
Paayos na yung pain para pang sunod.
Pang-ayos lang yung pain. Ayan mga idol, paayos lang yung pain nila. Baka susunod daw, baka maglaw na. Ulit.
Maglaot ulit mga idol ba?
Wala na, maliliit ang kain kay Mi, oh.
Wala na.
Okay. Ayan mga idol, maraming salamat. At least, nakahuli pa rin tayo ng malaki.
Update lang.
Yun.
Pasalamat pa din tayo ni Lord. Binigyan tayo ng biyaya.
Ayun.
Yun.
Siyempre, ganun talaga. Salamat tayo lagi kay, ano, kay God.
Uy.